Nako po, habang gumagawa nga ako ngayon, hindi ko maiwasang hindi matakam at parang gusto ko na naman ngang kumain. Good evening mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne at kung hindi ka pa nakafollow sa aking page, baka naman. Kahapon nga ng umaga, nagluto ako ng hotcake para sa almusal namin ng mga bata at habang tulog pa nga sila, nagsalang muna ako ng mga labahin ko dito sa washing. Napakarami ko na naman kasing labahin kaya sinetap ko na nga muna tong washing tapos lumabas naman ako. Tuwing Martes nga ng umaga, yung tapon ng basura dito sa amin at pagka ganito nga nagtatapon ako, sinasama ko na nga rin pati yung laman ng mga vacuum. Isang beses ko nga lang din to nililinisan pagka ganitong nagtatapon lang ako ng basura. Pero dahil hindi naman ganun kalakihan yung Deerma, minsan nga twice a week. Ang ganda nga ng filter ng Deerma kasi pwede mong basain at linisan. Hindi kasi lahat ng filter ng vacuum pwede mong basain. Sinama ko na nga rin linisan pati yung mga basurahan ko sa loob ng bahay. Usually nga sa C R talaga ako naglilinis ng mga to, pero dahil nakakonect nga yung hose ng washing dun sa may C R kaya dito ako sa labas naghugas nito. Fast forward naman tayo kinagabihan, pumunta kami dito sa Save More para bumili ng cellphone ni Gia, pero dapat nga next month pa kasi pa-birthday sana namin to sa kanya. Yung ginagamit niya kasi na cellphone, yung pa nga yung pinaglumaan ng mama ko na basag-basag na nga rin yung L C D tapos natuluyan pa nga't hindi na napipindot. Alam ko baka may magsabi dyan, ang bata pa ng anak ko para bilan ko ng cellphone kasi magsi six years old pa lang si Gia. Pero hindi naman sila buong araw nagsi-cellphone dahil tuwing umaga nga eh tinatago ko at hapon ko na nga ibinibigay sa kanila. Lagi kasi nag-aaway yung dalawa dahil nga iisang cellphone na lang yung nagagamit nila, yung pinaglumaan ng asawa ko. Minsan nga nakikihiram din siya ng cellphone sa akin kaya naman naisipan ko na rin bilhan para nga hindi na mangulit. Ito rin naman talaga yung birthday request niya, pero sabi niya kahit hindi na nga raw siya maghanda next month at ito na nga lang, ikakain na lang namin siguro siya sa Jollibee. At dito nga kagabi, bago ako matulog, naisipan ko nang gawin yung graham na kinikrave ko nung nakaraan pa. Dapat talaga nung nakaraan pa, kaso nga lang yung mangga na nabili ko inakain kaya nagpabili ulit ako ng panibago. Mango graham na nga itong ginawa ko at sinusulit ko na habang medyo mura-mura pa nga yung mangga ngayon. Sinimot ko na nga rin pati yung mga laman-laman dito na natitira sa buto at isasama ko nga yun sa all-purpose cream. Nabagsak nga nung anak ko yung ginagamit ko na pang double ng all-purpose cream kaya naman itong Deerma meat grinder na lang yung gagamitin ko. Tatlo nga itong ginamit ko na all-purpose cream dahil apat na pack lang naman ng biskwit yung binili ko. Nung una talaga alangan akong gamitin tong meat grinder ng Deerma kasi hindi ko alam kung magdo-double up ba talaga tong ginagawa ko. Pero ayun, thankful nga ako kasi nag-double up naman yung all-purpose cream. Tapos nag-add na nga rin pala ako dyan ng condense at saka yung mangga na sinimot ko. Naglagay na nga ako ng mixture dito sa lagayan at nakalimutan ko pa nga magtimpla ng kape. Ewan ko kung ako lang ba yung gumagawa nito, sinasawsaw ko muna siya sa kape, nakakabawas utarin kasi to. Ewan ko, nagki-crave talaga ako nito pero minsan hindi ko rin talaga maiwasan na hindi mauta. Pero sa totoo lang, sa YouTube ko lang din yung napanood at simula nga noon, ganito na yung ginagawa ko kada gumagawa ko ng graham. Nako po, habang gumagawa nga ako ngayon, hindi ko maiwasang hindi matakam at parang gusto ko na naman ngang kumain. Dinurog ko nga lang din yung mga natirang biskwit at ito na nga yung pinang-toppings ko kasama nung mangga. Dalawa nga itong nagawa ko, yung isang malaki tapos yung isang medyo maliit. Then nilagay ko nga lang din yan sa ref para mapalamig magdamag at kinabukasan eto't lalantakan na nga natin.
Sorry na nga agad sa mga natakam ko, kaya tara kain po tayo mga Marcy at Parsi. At yun lang muna, salamat sa panonood. Please like and share this video.